Paano nga ba nagsimula ang World War I? Ang pagpaslang kay Archduke Franz Ferdinand ng isang makabayang Serbyo, na nagngangalang Gavrilo Princip noong ika-28 ng Hulyo taong 1914, ang itinuturing na siyang pinakasanhi ng pagsisimula ng digmaan. Nagsimula ito noong ika-28 ng Hulyo taong 1914, nang magpahayag ng pakikidigma ang Kolonya, na makibaka sa isa't isa. Makalipas ang ilan pang linggo, ang digmaan ay tuluyan ng lumaganap sa buong mundo. Matapos makapagpahayag ng pakikidigma ay agad na sinalakay ng Austria-Unggaria ang Serbia. Sinundan ito ng pananakop ng Imperyong Aleman sa Belhika, Luxemburgo at Hilagang Pransya, at ng bigong pananalakay ng Imperyong Ruso sa Silangang Alemanya. Buhat naman ng mapipilan ng sandatahang Briton-Pranses ang pag-abante ng sandatahang Aleman patungong Paris, ay nauwi na sa pakikidigmang pambambang ang mga sagupaan noon na siya naman nagdulot upang halos hindi na umusad ang magkabilang panig. Nang mga sumunod na taon ay nakisangkot na rin sa digmaan ang Imperyong Otomano, Italia, Bulgaria, Romania, Gresya at iba pa. Samantalang bumagsak ang monarkiya sa Rusya, matapos ang himagsikang Ruso noong 1917, na nagbigay daan upang kumawala ang mga Ruso sa digmaan, at maglunsad ng sunod-sunod na opensiba ang mga Aleman sa kanlurang Europa hanggang sa pumasok ang Estados Unidos sa digmaan. Sumuko ang Imperyong Aleman at mga kaalyado pagsapit ng ika-11 ng Nobyembre taong 1918, matapos ang isang matagumpay na kontra-opensiba ng aliadong puwersa. Sa pagtatapos ng digmaan ay maraming bansa ang itinatag sa Europa mula sa labi ng mga Imperyong Aleman, Austro-Ungaryo, Ottomano at Ruso. Itinatag noon ang Liga ng mga Nasyon upang pigilan ang anumang tunggaliang maaaring maganap sa mundo. Ang mga kasunduang itinadhana ng Kasunduan ng Versailles na nagdulot ng matinding paghihikahos sa mga mamamayang Aleman, at ang pag-usbong ng paismo sa Europa. Ang ilan sa mga dahilan upang muling sumiklab ang isa pang pandaigdigang digmaan pagsapit ng 1939. Ang katawagang unang pandaigdigang digmaan ay unang ginamit nina Ernst Haeckel, isang pilosopong Aleman, noong Setyembre, 1914 at ni Carlos A. Repington, isang mamamahayag, noong ika-10 ng Setyembre taong 1918 sa kanilang isinulat na mga talaarawan. Sa ngayon, ang pangalan ng digmaan na ginagamit sa Nagkakaisang Kaharian at Canada ay Unang Pandaigdigang Digmaan, First World War, samantalang Unang Digmaang Pandaigdig, World War I, naman sa Estados Unidos.